Ayusin pa natin yung scene. Sa tagal-tagal ko na sa trabahong to, ngayon lang ako nakakita ng ganito karumal-dumal na krimen.
Boss, boss.
Na-ID na ba yung biktima?
Tinatayang 18 taon na yung biktima at may hinuha sa mga galos na ng katawan niya na mukhang ginahasa siya. Pero di makasisigurado habang di pa nagbabalik mga resulta sa lab. Hindi ko nga alam kung bakit, pero hindi naman mukhang pagnanakaw to eh.
Teka, tinatanong ko lang naman yung pangalan ng biktima eh. Hindi naman yung buong crime report niya.
Sungit mo naman. Sinasabi ko lang naman na tingnan mo yung ebidensya.
Oh, ano yan?
Ebidensya. Yung wallet, tingnan mo, ninakaw lahat ng ID cards niya, pero iniwan niya pera, dollars, oh. $1. Anong klase magnanakaw? Yun, napakabobo naman nun. I mean, bakit mo gugustuhin nakaw ng identidad ng isang tao?
So, ibig mo sabihin, hindi natin kilala yung biktima tapos wala tayong paraan para makilala?
Parang ganun na nga. Pero, may ibang kaming nahanap na ebidensya. Ay, ito, oh, hawak-hawak ng bangkay.
Ha?
Nakasabi ang The True Confessions of Felicitas Batikot.
Teka, ba't ano na naman yan? Kung ano-ano sinasabi mo. Una, identity theft. Tapos ngayon, biography theft. Oo. Saan na tayo pupunta niyan?
Sinasabi ko lang naman kasi baka importante.
Oh, sino naman tong Padre Kurang to?
Ah, siya yung talent manager, executive producer, lahat-lahat na ng mga Banyaga Mananakop Corp. Yung mga lahat ng ginagawa niya, bestseller, hit, ganun.
Okay, so, ayan. Hanapin mo yung Padre Kurang yan. Kailangan natin siyang maimbitahan sa presinto para tanungin ng ilang mga bagay.
So, ganito kasi yun. Alam mo ba, kasi may chinika sa akin si ano, yung isang matanda, tapos tungkol siya sa isang pamilyang batikot, you know? Batikot, tapos, ayun, pinadala nila sa very, very far, malayong malayo, you know? Doon sa malayong malayo sa Maynila. Tapos, ayun nga, doon nila pinag-aral si Proper, Prepare, Prepare, Prepare. Ayun. Tapos nga, ayun, pero kahit na tutol na tutol dun si ano. Ano ang pangalan ng babaeng yun? Yung, Felicitas. Felicitas, ayun. Tapos, ayun nga, nagpakasama si Prepare, Prepare, pakasama. At, ayun na, nagdulot siya ng kasamaan sa pamilya nila.
So, sinasabi mo na kinuwento lang sa'yo ng isang matanda ang kwento ng pamilyang Batikot na pinadala ang kanilang anak na si Proper sa Maynila upang mag-aral kahit na tutol na tutol doon kanyang kapatid na si Felicitas. At ang kasamaan ni Proper sa Maynila ay nagdulot ng kasawian sa buong pamilya. Teka, hindi pwede yun!
At bakit hindi pwede?
Ginoong Padre Kura, hindi mo ba alam na may mga bala pa ako?
Bala!
Dahil ang sinasabi mo ay ang buod ng Tandang Basio Macunat.
At bakit ko naman di pwede gamitin ang buod ng nakaeenganyong proto-nobela na iyan? Di ko lang masasabi. Paborito ko ang librong iyan. Nailathala ng Imprenta de Amigos del Pais sa Maynila. At alam ko nga ito ay may lubos na kapahintulutan at syempre meron ding imprimatur ng Arsobispo ng Maynila, di ba?
Ay. Siguro naman, Ginoong Padre Kura, naintindihan niyo na may dalawa tayong Felicitas na pareho ang pangalan. Isa ay fictional at isa ay, tignan mo to, isa na siyang malamig na bangkay.
Ay nako. Sabi ko sa printing press na palitan yung Felicitas Batikot ng Felicity Batikot. Atin-atin na lang to ha. Pero kasi kapag Felicitas Batikot, ew, ang pangit pakinggan ng pangalan. At alam mo ba, iyang si Felicitas na yan, bago ko ayusan, ay nako, gusgusing bata. Pero kahit ganyan siya, pumapatok naman siya sa masa kaya pinagtiyagaan ko na. Maganda naman siya. Magandang publicity.
Boss, boss. Boss, boss.
Oh, sabihin mo, may iba na tayong leads sa kaso.
Nawala niyo na, boss. Galing mo talaga.
Oh.
Boss, hindi na.
Ano ba yan?
Ah, nakita ko habang nagmamaflowers ako kanina, boss.
Video vlog? Ano yan? Di ba sabi ko huwag mo Facebook pag oras ng trabaho?
Ay, kasi naman, boss. Let go and let live, past is past. Kung di ako nag-FB, di sana di ko makikita to. Panoorin niyo, oh!
Video blog number 1. Hi friends! It's me, Felicity. At alam niyo ba, simula sa Monday, ako na ang bagong employee ng mga banyagang mananakop. Ako na ang fresh face nila. I know, medyo old at conservative na ang kumpanya. Pero alam mo yun?